May nakita ko dito mga buddy, nagpapastol ng camel, ayun oh, tumatakbo. Eh, nagsisinyas siya ng tubig, tsaka pagkain yata. Eh, disyerto to eh, walang mga bahay-bahay. Kaya bigyan natin sila ng tubig mga buddy. Tubig tsaka pagkain, kung anong makakain niya. Kasi sininyasan niya ako eh, tumatakbo ayun oh. Nakikita niyo side mirror, ayun, ayun, ayun. Ayun. Ah, sura-sura! Saudi yata, hindi ko alam kung Saudi o ano, Yemen. Bigyan natin ng ano, may inom. Sininyasan niya ako eh. Ayan oh. Nauuhaw na yata. Moya! Wala Akil! Akil! Moya! Tal! Bigyan natin ng tubig. Ito tubig eh. Moya! Moya! Ibga Akil! Okay, siya ha? Ano kita? Bigyan natin ng pagkain mga buddy. Kasi ito tubig niya. Bigyan na natin. Nasa disyerto kasi. Bigyan natin sila ng tubig. Yan, bigyan na natin to. Yung isang binawasan lang natin ng konti kasi medyo malayo-layo pa yung aking tatakbuhin. Ah, Muya, suya, anatik intakil ha. Suya, suya. Yan. Suya, tagiga. Macaroni salad ang ibibigay natin mga pare. <laughs> Ayan ah. Tamang-tama may macaroni salad ako dito. Kaso, ay wait lang. Wait lang, wait lang. Kuha tayo ng ano. Dagiga, dagiga. Ang tawad, boss? Bakit? Dagiga. Meron akong ano dito, mangkok. Bigyan na natin sa kanya. Ay, naka. Yun. Tapos kutsara, may kutsara na siya doon. Emsik, emsik. Emsik ha, siya. Ah. Intakil makarona. Makarona, akil, makarona. Makarona, malum makarona.
طيب طيب طيب.
Tahit, tahit. Okay. Yan natin kung kakain sila ng macaroni salad. Aywa.
ايوه.
Tama akil? Yes, mapi akil.
<laughs>
جبل طبعا.
Taban? Inta wen Sadiq? Mafi mudir inta mudir?
مدير ما
Ah, akil, akil. Okay? Kalas, akil. <laughs> Akil, akil, mafi mushkil. Ah, pakainin natin mga buddy. Dito yan sa ano, papunta ako ng Tayma. Eh, nakita ko sa kalsada, nagpapastol ng camel. Eh, nagsisinyas siya ng ano, tubig. Nagugutom daw siya, kaya yung mga camel niya nandun. Eh, may pagkain naman tayo mga buddy, kaso makaroni lang. Okay na yan siguro. Guys, right? Ma, kubos mapi. Mafi mushkil? <laughs> Yala, yala, akil, akil. Nagugutom siya. Inta Yemen, wala Saudi?
ايه.
Inta Yemen?
وين؟
Yemeni? Saudi? Ha?
أنا توقع.
Ethiopia?
ايوه.
Ah, Ethiopia pala. Sorry, sorry. Ethiopia. Yung lahi niya mga buddy, Ethiopia. Ah. Dito ako sa kalagitnaan ng disyerto. Oh. <laughs> Alain niya. Yung mga camel niya yun, oh. Yun, mga camel. Nakikita niyo yung mga buddy. Oh. Oh, yun, kargado pa ako. Mahangin. Oh, yun, nagugutom siya. Ayun pa yung camel niya, yun. <laughs> Mafi mushkil yan, sura-sura akil. Pim, tani. Maib gabas? Okay. Muya, kwes? Ah. <laughs> Kalas, rakib tani, badin kali. Maib ga? Kalas. Ah, okay. <laughs> Kainin naman natin para ano. Mahirap kasi dito mga buddy, malayo ang ano, ang tindahan. Eh, nagpapastol siya ng camel. Wala siyang mabilihan. Eh, wala naman siyang kasama. Wala siyang tubig. Saan siya kukuha ng tubig dito? Mainom. Makakain. Ay, gutom na gutom. Oh. <laughs> Ethiopia, Ethiopia. Ay, guys. Kaya laki. Ang init mga buddy. Tag-init na kasi, kaya yan. Kargado pa ako. Pero 120 na yung hangin ako, Diyos ko. Nay! <laughs> Na-sandstorm! <laughs> Natapon yung pagkain niya mga buddy. <laughs> Sobrang lakas ng hangin. <laughs> Vamos ka, rakap tani. Tani mara, rakap. May ka? May ka? Kalas? Kalas? <laughs> Okay, apan, apan. <laughs> Natapon. Okay. Okay. Ay, mushkil. <laughs> Natapon mga buddy. Nahangin, pero okay lang. Mamaya natin yung hugasan. <laughs> Ay, naga. Lagay muna natin dyan. Diyos ko. Mahangin kasi.
Ayan, inom na siya ng tubig. Okay? Kalas!
شكرا الله.
Ah. Ayun na. Alis na siya. <laughs>